Maglalayas na nga muna ako ngayon sa bahay. Kaya lahat ng damit ko kagabi inimpake ko na. Chot! Saan na naman kaya pupunta tong batang to?
To.
Napakalaki-laki pa ng maleta.
Ta.
Pero alis nga muna ako ngayon mga guys. Kaya nagpaalam muna kay mama.
Guys. Ma.
Siya na muna bahala dito sa bahay, sa tindahan, sa com shop.
Ay.
At pakainin yung mga alaga kong tuta.
At.
Ay wala pala ako noon mga guys. Chot! At dahil hindi ko pa nga nakikita yung susi ng sasakyan, dito muna tayo sasakay sa medyo matagal na din yata nung nakasakay ako ng bus.
Dito. Ay, bus. Bus.
Dati kasi araw-araw tayong lumuluwas pa Manila. Na grabe.
B.
Miss ko tuloy sumakay ng bus.
Nas.
Sobrang dami rin kasing memories kapag nakasakay ka ng bus. Na kapag nakaupo ka na nga dito, parang nag-umpisa na rin yung field trip.
To.
Na magpa-popcorn pa si ate kasi mag-uumpisa na daw yung movie marathon.
Na. Kasi.
Na yung tipong tutok na tutok ka sa pinapanood kung ano ba yung nangyayari sa kwento. Na kung hindi mo nga gusto yung pwesto mo, pwede ka lumipat para mag-sightseeing sa paligid, na mag-sound trip habang nagsisenti.
To. Gid.
Na ano kaya yung pinapakinggan na kanta dyan ni ate mo? Siguro di naman to broken hearted, no?
Mga guys.
Na eto pa yung isa na kung makanood para siyang nasa sinehan.
Nan.
Sulit na sulit talaga yung binayad niya dito sa bus.
Bus.
Pero dito nga ako madalas makatulog. Kaya kapag nandito nga ako sa bus mga guys, sobrang daming ganap.
Guys.
Na masasabi mo talagang sulit yung bayad.
Kasi.
Kasi nakumpleto pa yung tulog. Nasa buong biyahe nga, gigisingin na lang konduktor.
Nga. Sor.
Sasabihin, sir, nandito na po tayo. Kaya makalipas nga ng ilang oras sa biyahe mga guys, nakarating na din kami dito sa Manila.
Guys.
Na heto nga ako, na ayaw pang bumaba kasi di pa tapos yung pinapanood.
Od.
Pero natulog naman sa biyahe mga guys. Chot! O kayo mga guys, ano yung best experience nyo dito sa bus?
Ikaw.
Comment nyo dyan sa baba.
Kasi.
Kasi si ate yung best experience daw niya. Na pagbaba niya daw nun sa bus, may nag-assist sa kanya.
Nya. May.
Na binigay naman niya yung bit-bit niya.
Nya.
Tapos ayun, tumakbo. Kaya simula nga daw nun mga guys, natuto na siya maging independent na babae.
Nat.
Kaya pagkatapos nga makababa sa bus mga guys, diretso kami ni ate dito sa taas para makabili ng ticket.
As.
Na pati ba naman dito mga guys, yung ticket kailangan single ba?
Kit. Guys.
Oo na, single pa kaming magkapatid.
Na.
Kaya pwede pa namang humabol ngayong 2025. Chot! Pinamadali na nga ako dyan ni ate kasi nandyan na nga yung tren na sasakyan namin.
Te.
Kaso nga lang hindi narinig tong ticket. Eh paano ba naman?
Ko.
Nauna pang pumasok sa akin yung maleta. Kaya akala tuloy ng machine, tao na yung nakapasok.
Ta. In.
Pero sabi ko nga kay ate, wait lang, ipapaayos ko lang tong ticket at sabihin na lang sa nagmamaneho ng tren, wait, nenene, chot.
So. Lang. Ko.
Wag na nga daw ako magmadali, sabi ni ate, kasi umalis na din daw naman. Kaya hintay na lang daw namin yung susunod na darating na tren. Pupunta muna pala kami ngayon kay tita kasi birthday nga ng pinsan ko ngayon.
Ta. Na
Sobrang tagal ko na hindi nakakapunta kay tita. Kaya sabi nga ni ate, doon muna siguro kayo manunuloy ng mga ilang araw.
Te. Na.
Mabuti na nga lang din talaga mga guys. Wala din masyadong pasahero ngayon.
Wala.
Kaya nakahanap pa kami ng upuan dito.
Kaya. Ito.
Shout out ko na sina ate.
Te.
Sabi kanina, di ba ikaw si vlogger? Na makalipas nga ng ilang minutong biyahe mga guys, nakarating na din kami dito sa condo ni tita.
Naka.
Na namiss ko nga dito.
Ta.
Na nasa tuwing Manila nga ako mga guys, dito na din niya ako pinapatuloy.
To. Guys.
Kaso umalis siya ngayon.
Yun.
Kaya sabi niya sa amin ni ate, pasok na daw kami sa loob.
Na guys.
Pagpasok ko nga sa loob mga guys, hinanda ko na din yung nabili kong regalo dito.
Kasi nyo.
Kasi sabi ko nga sa inyo, birthday nga ng isa sa mga pinsan. At eto nga, dumating na si Ate Chin.
Ko.
Chin, happy birthday. Sakto pala.
Thank you. Hi ka muna sa vlog. Hi!
Pagdating nga ni Ate Chin, mga guys, bumaba na din kami para ma-celebrate na din namin yung birthday niya. Na di ko alam kung saan kami pupunta. Basta sakay na lang daw kami dito sa loob. At makalipas nga ng ilang oras na biyahe, mga guys, nakarating na din kami dito sa Venice. Sobrang presko na ang hangin dito. Kaya sobrang sarap din maglakad-lakad. Na parang pumunta ka rin pala dito ng ibang bansa. Kasi tingnan nyo, may mga kalapati pa. Na tagal na din yata bago ulit ako nakakita ng kalapati. Kaya sabi ko kay ate, sama ko sila sa vlog. Baka kasi isa sa mga kalapating to nanonood din sa mga vlog natin, mga guys. Charot. Gusto ko nga manghuli ng isang kalapati dyan. Kaso nga lang, sobrang ilap nila. Kaya tumigil na din ako. Baka bigla pa ako matuka. At hinayaan na lang silang panoorin na lumipad-lipad. Kaya pagkatapos nga namin doon, mga guys, naghanap na rin kami ng makakain. At ito nga isa sa mga napili namin ay yung ramen. Sobrang tagal ko na hindi nakakakain ng ramen. Ay, matagal na ba yung last week? Basta kapag may ramen nga, mga guys, ang dami ko talaga nakakain. Ay, kahit ano yata ang pagkain, marami talaga nakakain yan. Charot.
Happy birthday to you.
Tan, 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 tan. Happy birthday.
Dapat pala hindi na ako kumanta dito, mga guys. Basta i-voice over ko na lang ulit. Ayun lang. Bye-bye!